Update ho tayo sa paghahanda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dito ho sa Bagyong Opong, habang si Pangulong Marcos ay kontento rin sa naging paghahanda at tugon ng pamahalaan dito ho sa katatapos na Super Typhoon, mga kabombo. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lawak ng paghahanda ng iba't ibang concerned government agencies sa Super Typhoon Bagyo o Super Typhoon Nando, partikular ang ginawang prepositioning ng mga supply, partikular sa mga isla tulad ng Batanes. Ito ang inihayag ngayon ni Defense Secretary Gilberto Teodoro. Gayunpaman, sinabi ni Teodoro, isa sa mga pinakamalaking hamon ngayon ay ang pagbabalik ng kuryente sa Region 1 na hanggang sa ngayon ay wala pa rin supply ng kuryente dahil sa masungit pa rin ang panahon at malakas ang alon. Ayon sa kalihim, sa ngayon sapat pa ang Quick Response Fund at ang emergency funds ng mga ahensya para tugunan ang kasalukuyang sitwasyon. Wala pa ring ulat ng kakulangan sa supply ng relief goods. Ipinagmamalaki ng pamahalaan na maayos ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagtugon sa kalamidad. Patuloy pa rin ang interagency efforts upang matiyak ang mabilis at epektibong pagbibigay ng tulong. Ngayong hapon, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang situation briefing sa National Disaster Risk Reduction Management Council para personal na alamin ang naging epekto ng Super Typhoon Nando. Inihayag ni Secretary Teodoro na batay sa kanilang datos, nasa mahigit 7,000 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers sa Hilagang Luzon matapos ang pananalasa ng Bagyong Nando at ito nga dulot ng pagbaha at landslide. Ayon pa sa kalihim, patuloy din ang isinasagawang assessment hinggil sa pinsala. May mga naitalang nasawi din, isa sa may pagguho ng lupa dito nga sa may Aurora at isa ang nawawala sa Cagayan. Sa inisyal na tala naman na sa sektor ng agrikultura, tinatayang nasa 15 million pesos pa lamang ang naitalang pinsala. Inaasahang tataas pa ito dahil nagpapatuloy pa ang assessment. Ayon sa Department of National Defense, naipwesto na ng maaga ang mga kailangang supply tulad ng ready-to-eat food, family food packs, gamot at iba pa. Sa ngayon, wala pang kinakailangang replenishment maliban sa rebuilding efforts sa mga lugar na matinding tinamaan gaya ng Batanes at Ilocos. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro.
No, the inter-agency coordinating cell is working very well. The president was satisfied with the extent of preparations and the prepositioning of other Prepositioning of needed goods and supplies, particularly sa Batanes, no? Ang critical lang dito kasi malakas ang hangin is the resumption of power, no? May mga areas pa sa Region 1 na wala pang power. Sana naman hindi gaano lumakas itong si Opong, para sa ganon, eh, medyo ma-spare tayo ng konti. But we have to prepare for
Samantala, habang patuloy ang recovery operations, pagdating naman ng Bagyong Opong ang pinaghahandaan ngayon ng gobyerno. Ayon kay Secretary Teodoro, hindi lang malalakas na hangin kundi pati pag-ulan ang magiging problema ng dala ni Opong, lalo na saturated na ang lupa sa ilang lugar, partikular sa Northern Samar, Samar at posibleng sa Sorsogon. Ayon pa sa kalihim, naghahanda na rin ngayon ang gobyerno sa hagupit na dulot ng Bagyong Opong, kung saan higit ang babala na ibinigay sa Calabarzon at dito nga sa Metro Manila. Dahil kahit katamtamang ulan ay posibleng magdulot daw ito ng pagbaha at landslide sa mga lugar na matagal nang inulan. Muli, pakinggan natin si Secretary Gilberto Teodoro.
Report is that we're servicing in evacuation centers about 7,000 families in Northern Luzon right now. Kinakalap pa lahat ng damages at saka may deaths, no, due to landslide, at isa ay carry over dun sa nawawalang mangingisda sa Aurora at saka there's one, I think, in Cagayan. So, sa ngayon, kailangan pa natin humupa yung panahon so that we can conduct an honest to goodness needs and damage assessment para makalap yung total, no, na damages. Kasi yung total damage sa agriculture na reported, kasi hindi pa ma-validate, is only 15 million pesos pa lang.
Si Defense Secretary Gilberto Teodoro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.